Magandang balita para sa mga may kailangang ayusin sa kanilang birth certificate. May kapangyarihan na po ang city o municipal registrar na iwasto ang mga maling entry sa birth certificate katulad ng araw ng kapanganakan o kasarian nang hindi na kailangan pang kumuha ng court order. May report si Marisol Abdurahman.
Sampung taong gulang pa lang daw si Janet Regacho nang malamang November fifteen ang nasa kanyang birth certificate, gayong September thirty naman talaga ang kanyang birthday. twenty years old na siya ngayon, pero hindi pa rin daw niya naayos ang problema sa birth certificate.
Eh, hindi ko po alam po kasi puro busy po ako, puro trabaho po yung inaano ko.
Gastos, isa ba yan sa konsiderasyon mo?
Uh, mahirap lang po kasi po kami po eh.
Ah, walang perang panglakad.
Opo, yun lang po, nagtatrabaho po ako para mat- makatulungan po yung magulang ko po.
Aminado si Janet na masalimuot daw talaga ang may problema sa birth certificate.
Ano, mahirap po sa akin po. Lahat kasi po tinatanong po sa akin kung ano yung totoong birthday ko po.
Ngayon, may solusyon na sa problema ni Janet matapos lagdaan ng Pangulo ang Republic Act one oh one seventy-two. Sa batas na ito, may kapangyarihan na ang mga local civil registry na baguhin ang mga pagkakamali sa birth date at kasarian ng isang tao. Ang mga tulad naman ni Maria Nelia Eraskin, tuloy pa rin ang problema. Nelia Eraskin lang kasi ang nasa birth certificate niya. Sa haba ng proseso at dami ng kailangang dokumento para ito mabago, ngayon pa lang daw napapagod na siya.
Nagtatrabaho din ako, mahirap din lagi na mag-a-absent ka. Hindi naman pwedeng ah, maya-maya sasabihin mo sa boss mo, "Sir, ayusin ko yun," di ba?
At uh, konting uh, pruweba sa sinasabi mo.
Ayon sa isang abogado, hindi talaga basta-basta ang proseso sa pagpapalit ng entry sa mga certificate tulad na nga ng sa birth certificate.
Uh, kukuha ka muna ng abogado at yung abogado ay gagawa ng isang petisyon at itong petition na ito uh, is uh, what we call as a petition for correction of entry. Ifa-file ito sa Regional Trial Court. At medyo mas, may konting pagiging masalimuot ang kaso sapagkat uh, uh, nag-order pa ang husgado na ito'y i-publish ng tatlong beses.
Masalimuot na nga, hindi rin daw biro ang ginagastos na umaabot sa isang daang libong piso o mahigit pa. Kaya magandang balita raw ang bagong batas, kung saan pwede nang baguhin ang mga entry sa birth certificate gaya ng petsa ng kapanganakan at kasarian sa civil registry na lang at di na kailangan pa ng court order.
Hindi, pero hindi pa, hindi, malamang hindi naman may ano yan. Pero meron po Sa parte ng husgado, mababawasan ang kanilang mga uh, backlog at uh, mga kaso na kailangan hawakan at sa, sa mga gusto naman magpabago ay mapapadali at mapapamura.
Marisol Abdurahman, G M A News.